Ano?
Fred, Fred.
<laughs> Kartihan ano?
Fred.
Iya.
Hindi ka na nga ni.
Magbubodol fight daw.
Kulang pala pa duwa pa.
Kulang pa ang dahon.
Magwa ka pa sandi.
Daw, dua, dua lang.
Lumiyaon man.
Dahil malinig yan. Ta, bagong ano. Kuha na doon lang si Karen.
Kiripit.
Oo.
Magbobodol fight. Anong handa? Anong handa? Dahon. Dahon.
Sige na.
No, ikaw na itong picture talaga sa bigyan yelo.
Tapos electric pan ilagay ito dyan.
Kasikaso. Sinabi ko kaya, lalo na alas onse na.
Yan ano talang. Pag isa-isa.
May ano, may crispy rice.
Yan, totong.
Crispy rice.
O saan ito na ilagay digdi?
Wala sa gilid lang.
Tag isang slice lang. Tapos kabila si ano.
Kulang. Ay, da, eh, dapat mapatay ng crab man nakarog ka niyo.
Tapos ng kabila mo. Mm.
Iyo.
Ano yung pag, di ka nga naghugas ka mo.
Nagugas ako.
Nagbi nagbibidyo ka mo.
Ikabilaan mo ang ano. Eh, partner-partner mo naman.
Tapos nag-iiwan ka na.
<laughs> Yan, narog ka no.
Yan.
Malupit ang bago mo.
Yan.
Hmm, kunyari, nagkakanin na karne.
Ano yan sa kaini pareho?
Dai, magkaiba.
Yan. Tatakpan ko ang crispy rice. Hindi sa bagulagan mo kaya.
Sana all.
Sana all. Apa sana all ka na lang talaga.
Ay.
Hindi ako kumain.
Noy, kuha na si electric fan duman, oy.
Si Chloe na.
Ay, auto, saan mo pa yung siningit?
Ikaw, ikaw bagang surprise na araw mo.
Hindi ta.
Ayan. Ano ni?
Ano yan? Ah, pinalamig na yelo.
Ay, eh, yung avocado, avocado pala.
Pinalamig na yelo.
Oo. <laughs>
Tiglagyan niya ng ice?
Oo, may ice na.
Paano lalagay?
Makakang kita, nagsisipilyo ka muna. Ang hipag ko, bago kakain, magsisipilyo muna.
<laughs> Si Gabriel. Asan na si Kutsilyo pa?
Doon lang pa, sa ano pa? Doon lang.
Taas lang.
Sandi si Kutsilyo ta.
Babae pa kaya yan?
Atan ang cellphone.
Labo-labo ng kaka ni Alfred. Ay, nang gabga. Ay, alsangin.
Ayan, may nakaready
Ay,
Eh, ito ang turog.
pa.
Akin na yan. Paghugas ka na kamot!
Mm-hmm. Talaga naman ang aming kuya.
Ang tuto niya.
Dahil meron mo na duman sa group chat kan urog. Ta ako ang mahiling na inot.
Lahat. Ayan.
Ako, hararani lang ko sa may ulam, ah.
Ay, ako man daw.
Saan ka mo nagpunta ko?
Side ka tita mo.
Natiknikan ko na naman, no.
Duman ako sa puro.
Ne, naghalaw ka na.
Nakainit na di ko ako.
Ano na yun, oy?
Tara.
Ara mo ni nagbibideo pero tat nagpipicture.
Ha?
Nagpipicture habang nagbibideo.
Oh, ano? Eh, waga, uya. Eh, hindi pag na-picture.
Eh, ano.
Hmm, sige na, Bi.
Mama, kamot lang, ma.
Hindi, doon ka mo. Ay, doon.
Ako na kuma... Ano?
Dili ka na tara na.
Ay, ako mo, ma.
Hariin mo yun dyan plato, Mani Shirley.
Ay, mapraplato ka pa, ma.
Ay, maplato.
Hmm.
Eh, magka, magkabig ko man
Ano?
Pasok kay sa kay Lola
maluto.
Amo mo yan.
mo, kay sa tita mo ami doon.
Arid!
Hindi lang ko. Si Papa. Pa, diyan ka na pa.
Oh.
Diyan tayo kumita Joseph.
Hmm.
Oh, sige na. Ay, nanunuro kang maray.
Kahuba pang gayo mo gurang na yun.
Punasan mo na yan.
Wala sa mga hawak mo.
Ay, sigurang.
Iyo.
Di ka na, may.
<laughs> Hindi ako.
Sibog ka na.
Iyo na. Ano na
Haliw mo ng plato kaya, may.
Sige lang. Hmm.
Ah.
Haliw mo yung duman.
Iyo.
Me.
Iyo, iyo na ni. Uy, nandiyan ka na.
Tama kaya ako mag-gimmick.
Oh, saan man niya kumapis to?
Lang ka lang.
Diyan ka ng kinini.
Hmm.
Wala, mama luto ni Chloe.
Luway-luway lang man po. Tanan ririsa na kamo. Garasarong si Manang dahil nagkakarakan.
Hello, ilang Hmm.
Naka-video yan? May
Yes.
Bukan ka naman, gini, gini.
picture.
Hmm.
Naka-video pala.
Natamad mo sa...
Sige lang kung ano.
Ano mahiling gabos ang tubog ka din.
Mag-live ka daw, me.
Nagpungit ako.
Family
Hmm.
Dapat naka-live na lang, auntie.
Orod. Ano nang, oh, makakakan kita.
Duman, duman mi sa may Facebook ba kami?
Yes. Hmm.
Karakanan, karakanan.
Oh,
Si Badoso talaga taga ano to, ha?
Hmm.
sige daw, tahiling ta duman, oh.
Karakanan na.
Iyo.
Nalilipudan man kumaray ni Alfred.
Iyo talaga, ma. Nalilipudan ka talaga, ma. Ang humok mo, dahil nahihiling.
Hmm, hungit ka ma.
Tiro ko naman kay Yukyuk, Dukduk.
Picture mo daw, picture hindi.
Iyo.
Isay.
Dat, ay, grabe ang hungit talaga ni mama. Pinagayong-gayon.
Ah, mada sa
Pinagayong-gayon talaga.
Ay, pa da siya.
Ay, alat lang, ma. Tatay ko nahihiling yan.
Sige. Oh, ini nga daw yan, tawag man siya.
O, sige. Ay. Mauragon baga, ma, ang humok mo.
Kakalami.
Ano kini
Ako yung Dai, ika mag-live na lang, Ate May.
Oh, magbungit ka naman.
Naka ano na eh.
Mm-mm.
Hindi ka naman amin.
Okay.
Ay, naku.
Then, then na nahiling kasi pagsurubuan. Hmm. You're back.
Ay, ba?
Ako kaya ubusin ko niyo.
Ano ni buo pa?
Mm.
Ano yan ito ipon?
Ano
Ay, ko ko Joseph.
No.
Ano yan?
De, oy.
Grabe na nga yung krakang gato, yung pa pala siya naman
Guwapa. Ay,
De,
tara.
hilaw na lang.
de, de, de man, de man yan gusto sabihin binugta ka dyan, gabos yan.
Mm, hilaw da sa'yo mo na lang. Eh, hilaw da na pa tao.
<laughs> Tanong ka dakol?
Gado man sa tindahan.
Makaiblad garo yan.
Hmm? Ma?
Sayang.
Kaya bagmayan pa nila.
Ano kita nang naore?
Masarap ang kain.
Paduamin na ning gibo digdi.
Hmm.
Doon na kami sa luwa.
Kay Gabriel.
Hindi. Ako nakarakan.
Ang Gabriel.
Magi man talaga pagsalwas.
Gabgab na.
Bilo.
Pero,
Di kataraid, gabos mi nagkarakan.
ma-birthday ba kasi Chloe, may?
Hmm.
Arog ka na. May marami pang ano.
Hindi.
Mapalod.
Uy, ayusin mo daw yan. Nagtutungtungan na kang hido.
Ano ko na lang kamo, bubugo na lang da kamo. Takadak ko maligi yung. Ah, sorry tayo, pero ito yung. Uang, uang, uang. Uang, uang, uang.
Ano ba?
Mm-hmm.
Hindi mo, hindi mo kanan eh.
Okay na yan.
Hindi mo kakanod.
At ng totoo.
Hindi kinakakan.
Kakanggata, gugutom mo kan luya kang pagkakan.
Uy! Lumagyan na!
Liluway ang kakanta ko lugo dyan.
Uy!
Hmm, ito lang.
Isabi kinangka. Inaalam ka eh.
Alfred.
Okay pa yan? Hindi man to katao magkain sa ano.
Ay, mapalad ako ma.
Mamaya ano?
Ano yan? Taga ko ka mga nasa, nasa ano.
Ako na lang mapalad.
Ginagamit ang tinilba ang cellphone. Ay, sige, bro, bastos ang ugali.
Ay, di ko manarang.
Lay daw ni Gabgab ano.
Madali, madali na. fifteen, ano na lang.
Ah. Ano ko dalang eh.
Unya day mapipig ah, ano at yan hiriling nandayan.
Ano ba?
Tambang mo.
Hmm.
Nililitan ka na naman ni Nini.
Sabi yan kan doon sa balyo dahil lang sabihan sila.
Hindi eh, ano man lang. Kunya lunch taman ni.
May naman manok yun.
Hmm?
Puto.
Nga nga ano man itong si ano?
Sarin.
Nalala ko niya.
Adobo.
Yung manok.
Adobo?
Mm-mm.
Marami kaya sa ang tuyo, ma?
Dapat dikit lang.
Adobo manok. Kalderetang pato.
Maka, maka, ano, ano.
Ano ni dapat lagyan ng maraming ice, ano? Mahamisin pa.
Na, okay na yan. Sige na.
Mm.
Bye-bye na.
Ano na kamo? Nabasog naman kami.